Hello mga kapango, meron na ba kayong naisip na merienda? At tara, samahan niyo ako magprito ng kamote. At ayan nga, binalatan ko na yung, ay hiniwa ko pala yung kamote tapos babalatan ko na pala siya. At habang binabalatan ko ay iniisip ko yung saging dati na niluto ko na nasunog. Baka kasi masunog na naman to. At sana hindi naman, para sa ganon ay makain natin ng maigi. At ayan, nabalatan ko na siya. After ko mabalatan pala ay hiniwa-hiwa ko naman siya ng ganyan lang na size para sa ganon ay hindi masyadong manipis. Gusto ko kasi makapal. At habang naghihiwa naman ako ay nagpainit na ako ng kawali para tamang-tama mamaya isasalang ko na lang yung preprituhin kong kamote. At ayan nga, mainit na at sinalang ko na, naglagay na ako isa-isa sa kawali ng kamote. At syempre, nung nailagay ko na lahat, ano pa nga bang gagawin natin? Syempre, matik, alam nyo na yan kung anong gagawin natin. At syempre, while waiting para maluto, ay syempre, ang gagawin natin, di ba? Cellphone muna konti. At ayan nga, nako, moment of truth, unang salang, sunog agad. At ayan, kasalanan na siguro ng kawali yan at lagi nang nasusunog.
Nasunog. <laughs> Ay, nasunog. Malakas yatang apoy. Lakas nga.
At ayan, unang salang, sunog agad. At syempre, pangalawang salang, tignan ulit natin kung masusunog pa siya or hindi na. Sana hindi na. At syempre, while waiting again, ano na naman ang gagawin natin? Alam nyo na, ang mahiwagang cellphone na naman ang hawak natin. Sa sobrang takot ko yata na masunog ulit ay binaliktad ko na. Parang hindi pa naman <laughs> yata luto pero binaliktad ko na siya at natatakot na nga ako baka masunog ulit. Mabilis pala tong masunog. At syempre hindi mawawala si Molly the Pogi, nandyan lagi yan habang nagluluto at baka daw kasi hindi mabigyan pagluto na. Pangalawang salang ko na yan mga kapango, sana naman hindi na masunog. At sa sobrang kaba ko naman ay hinango ko na agad. Di ko alam kung luto na yan or hindi pa. Bahala na si Batman dyan. Charot! At hinango ko na agad kasi baka masunog na naman. Ay nako, wag naman na sana, di ba? At hayan, last na salang ko na, 3 piraso na lang yata yan. Baka naman, sana hindi na masunog yan kasi tatatlo na nga lang, baka masunog pa, di ba? At hayan na nga, oh, kumukulo na, ibabaliktad ko na naman siya. So far, so good naman siya yung tatlo, ayan. At ito na nga ang finished product. Tignan nyo na lang, husgahan nyo na lang kung yan ba ay tatlong klase kasi yan eh. Sunog, mukhang hindi luto, luto naman ng sakto lang.
At syempre, hindi rin mawawala ang mga babies ko. Nandyan lagi yung mga yan, basta't meron akong niluluto. At tara, tikman na natin. Ayan o, unang kagat. Pait agad. Saka may kape. Ah, wow, sarap na niyan, mga kapango. Tara, samahan niyo akong magmerienda, mga kapango.